Dito ulit kami. Ngayon, hindi ko alam kung paano to gamitin. Ito ang inosente ang auntie nyo. Dito ba? Mali. Dito. Dito. Ah! <laughs> Nakuha ko. Ba't ayaw magbukas? Ah, ito ka pa eh.
Iki mo ni kasi. Sa malilo ka.
Uy! Nakuha ko din. Tapos, ilalagay natin dito para mag-switch ang ilaw. Tama ba? Uy. Pipindutin ko to ay. Uy, pipindutin ko to. Oh, ay, walang pindutan pala. <laughs> Saan ang ilaw? Buksan ang ilaw. Saan ang switan? Saan ang switan? Ay! Ganyan pala. Inosente ang auntie nyo. Hi! Ang linis-linis ng kwarto. Ha!
Hindi, makakatelo.
Ay, natatai na daw siya.